Galang sa nakakausap, bata man o matanda. Sa guardians po pala, ay kailangan po tayong magalang sa pakikipag-usap. Dami pong chicks na may kachat ako noon. Kahit ngayon, pag nakikipag-usap po ako, may po at upo.
Mhm.
Huwag naman sir po at upo. Sabi ko, ugali po yan ng guardians. Alam mo sir, yung po at upo mo, parang nai-in love ako. Sabi ko, yun po'y bawal sa guardian.
Wow, sana all.
Delikado. May asawa ka na po, ma'am? Sagot po niya, wala po. Ah, pwede. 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 Kayo, pag ano, ang pakilala ko sa inyo, dalaga at biyuda.
Byuda.
Kaya, pag may asawa, bawal. Okay, yun po, no? Bawal yun sa atin pong uh, kapatiran. Kailangan po, magamit ng po at upo. Hindi yung porket founder. Uy, uy, puntahan mo nga doon siya na. Si, ano, pag umutos parang si Kupal ba, ah, masap, matapang. Hindi po ganon. Kailangan po nating magalang sa pakikipag-usap, bata man o matanda. Ibig sabihin, ang guardians pala ay uh, pati sa bata ay kung maaari. Ang sa akin pong mga anak, kung mapapansin nyo bakit mga magalang po sila, kasi ang akin pong panganay na anak, ang tawag ko ay ate. Ang panganay kong lalaki, ang tawag ko kuya. Kaya ano yung bunso, anong tawag sa kanya? Ate at kuya. Susundin po ng mga maliliit na bata kung ano ang nakikita sa inyong sa kanilang magulang. Okay, tuloy. Saan tayo? Ang miyembro ay mayroon pong obligasyon buwan-buwan, monthly dues o butaw. Sino may tatak na dito? Nakarinig kayo niyan?
Ang ganda.
Ha? Monthly dues?
Ang ganda ng mga
Wala? Hindi kayo hinihingian ng monthly?
sila.
Yung sa amin po ay konsiderasyon.
Konsiderasyon. Okay, no? E paano kung magtayo kayo dito, hindi ka magsingil sa mga butaw?
Ngayon ngayon po ay magkakaroon kami.
Ah, ayan. Yun po may butaw, no? Ano yung butaw gagamitin nyo? Halimbawa po ay pinatawag kayo ni Kapitan. Pasalamat po tayo kay Kap, kay Kap, no? At uh, pinayagan po tayong makapasok dito sa area para po na mag-seminar, no? Kaya atin pong pasalamatan. At kapag nangyari na po ito dito, maniwala po kayo. Kayo ang kikilalanin nga totoong guardian sa lugar po ng Batangas. Bakit? Pag kapitan kasi ang kadikit mo, madali po yan mag-release ng Certificate of Accreditation. Accredit, no? Ma-accredit agad kayo. Bakit? Kapitan siya eh. Tama? Ganun po yun. Pag nareleasean na po kayo ng accredit, ano gagawin niyo? Siyempre, renew, renew na lang kayo. Tapos, kasama po yan sa pagmi-meeting ng kapitan, yung mga organisasyon na hindi sakop sa gobyerno. May budget po yan siya. Kaya napakaganda po na kayo po ay kung may tatag at makapagtulong kayo sa atin pong bayan na walang hinihintay na kapalit, kayo po ang kikilalanin nga totoo.